Oh. Alas dose na. Ano na si ano? Si I G, I G. Ano na? I G. Ay ko, kutsara ko. Ah. Sunod si ah, ah. Ay, nahulog. Si hmm. Ay, nahulog eh. Aray, nangungit. Nangungit ah. Dali. Ito naman si Yung muna kay ano, TikTok. Asan si TikTok? TikTok. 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 Mmm, sarap TikTok. Jollibee. Ano, si Meta, Meta, Meta. Meta, Meta, Meta. Meta, Meta. Meta. <laughs> Sunod si Cookies. Oh. Sunod na pod si okay lang. I G, I G. I G. Para naman to si I G hindi nakakakain ay. Sunod si sino? F B. Oh. Sunod si TikTok. Asan si TikTok ba? TikTok. Ay, sayang nahulog TikTok. Sunod si ah. Hmm, bibig mo. Yan. Sunod si Meta. Sunod si Meta. Meta Force. Ay, maingay kasi gabi na. O, dito, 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 dito. Meta Force, Meta. Yan, Meta, ayusin mo. Yan. I G, I G. O, sa'yo. Ang ingay doon. Shush, ang ako maliit na gamay. O, I G, I G. I G. Yan. Si ano, si... Oh. Tapos, sino? Meta. Ay, sus, no. Ako si Cookies. Oh, tik. Oh, Meta, Meta, Meta. Meta. Meta, oh, Meta. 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 Eh, Meta. Hmm. Shh. Nag-away. Ah, sunod, cookies. Cookies. O, diba? O, si mama mo, isang buong manok. Isang buong manok, isang buong hiwa si mama at saka si papa nyo. Kayo, maliliit, di pwedeng hiwa-hiwain. O, sa'yo, tok, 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 tok. Tok, tok. Agay. Sa'yo. Ah. Yan, o. Sa'yo, sa'yo. Sa'yo, ano? Sa'yo. Oh, sa'yo. Shh. Ah. Oh, dali. Ah, oh, dali na.
Mm, da. Kasi na, tuk-tuk na ito, katuk-tuk, tuk-tuk ko. Oh, di ba? Oh, ito ta. Ito. Alas dose ng gabi, ang ingay-ingay nyo. Mm. Ito. Mm. Aray ko. <laughs> Ay, masasama yung tinidor. Oh, ito sa'yo, I G. Mm. Wala na. O, di ba? O, thank you na, Mama. Thank you, Mama. Mm, dali. Mm. Ikaw, Metaforce. O, Metaforce, oh. Meta, ay, bilis talaga ni Cookies. Meta, meta. Mm, da. Babay na. Aray ko. Ay, naku po, ang kulang. Ay, oo, maingay talaga. Shh, huwag na maingay. Huwag na maingay. Agoy. Sino maingay dyan? Bigyan ko ng ulo. Sino maingay? Maingay. Si Tok-Tok maingay. Tok-Tok, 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 oh, Tok-Tok. Huwag ka na maingay. Wala na. Sunod ulit, sunod. Hmm. Hi! Ana. Ah. Na. No more. No more. Huwag na maingay. Ha? Bye-bye na, bye-bye na. Okay, si Mama naman ang kakain. Bye-bye. Bye-bye. May tubig ba kayo? May tubig kayo? Ay, bigyan kayo ng tubig. Wala kayong tubig. Wala ba ito? Ang ingay talaga nitong alaga kong isa.